Ma'am, kayo po ang nanay ng biktima dito na minor de edad na allegedly po ay nabugbog ng ating mga kawani ng police station sa Taguig, Station eleven, uh, dahil siya ay nahuling naninigarilyo sa Taguig as a violation ng ordinance po ng Taguig kung saan bawal po manigarilyo in public places.
Opo. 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 Opo.
Tama po?
Opo.
Okay po. Uh, ikwento niyo po sa amin kung ano nangyari nung gabing yun, ma'am.
Pinasundo ko po yung aking anak ng sa aking apo sa eskwelahan. Ngayon po, napa, ang labas po ng aking apo ay twelve thirty. Tapos twelve fifteen po, nakarating po siya.
Mm-mm.
Ngayon po, inamin naman po siya na nag-vape daw po siya ng sigarilyo, nanigarilyo. Tapos sinita po ng poso ng Taguig.
Mm-mm.
Ngayon po, ay sumunod naman po siya sa ano ng mga poso. Tapos ano po siya, yung lumapit na po siya nung labasan ng mga, nung kita niya lumalabas yung mga labasan ng kinder, sinaway pa rin siya ng poso. Sabi daw niya, ay labasan na sir, kailangan ko na naroon na yung bata. Eh, tinulak daw po siya ng poso. Tapos yung sabay kapa daw po siya sa, yung sa aking anak. Tapos sabi daw niya, sir, bawal yan. Kinakapaan, kinapaan daw po siya. Kasi sinabi niya, bawal po yan.
Mm-mm.
Ngayon po, para hindi na daw po siya kapaan, binaba niya yung short. Ngayon, ang pagtaas po ng short, sabi daw po, bumubunot siya. Eh, nakapaan na siya.
Hmm?
Paano po mangyayari yun? Kaya po, yung naglapitan yung mga, mga poso, tapos yung sabi daw po nung isa, nung pinakaano, ano, gusto mo sapakin kita. Tapos sabi niya, ituloy niyo. Ituloy mo. Tinuloy, sinuntok nga daw po siya. Dito sa mata. Kaya po black eye yung aking anak ng aking anak.
Yung anak niyo po. Oh.
Eh sabi niya, wala na po akong ano, parang nablangko na po ako. Sabi ng aking anak, nablangko na ako ma. Yung isa, inabutan niya ng suntok. Naabot ng suntok yung, yung isang poso sa mata. Tapos yun, pinagtulungan naman. Pinagtulungan na po siya. May nasuntok po, sa sikmura daw niya.
Mm-mm.
Nung kaharap naman po, tinuturo niya sa akin yung mga nanuntok sa kanya. Ito po, ito po ma, ito yung ginawa niya sa akin. Dinibdib yung sinikmuraan siya. Tapos may sikmura, may humahawak sa liig. Kita naman po sa video.
Okay. Kung nakikita ko po is sinita siya for violating a city ordinance. Okay? Valid. Dahil siya po ay sinisita, meron po tayong tinatawag na stop and frisk. Kapag inaresto ka po, pwede niyo pong inspect yung immediate area ng taong inaaresto niya po.
Opo. Tapos pinusasan, sir?
Ang problem ko lang po dito is pinusasan siya. Bakit po? Sinusubukan niya bang tumakas?
Hindi po. Ang sabi daw po, S O P niya. S O P daw po nila.
Kasi ang public ordinance po na to, it looks like hindi naman po imprisonable offense.
Opo.
Fine naman po siya. So, bakit po siya dinedetain at that point?
Kaya nga po. Tapos inabot ko pa, sir, na may video siya. Na may ano po siya, may posas po. Pinatanggalan nga po siya ng pulis eh.
Captain Navarro, magandang hapon po. Si Attorney Tungol po ito ng Wanted sa Radyo.
Yes, sir, Police Captain. Magandang hapon po, sir.
Yes, Police Captain Navarro, magandang hapon. Alam niyo po yung kaso dito ni Mike.
Yes po, sir. Ah, actually, na uh, facilitate naman namin yan. Ah, allegedly kasi ang pangyayari, Sinita siya ng ano ng uh, poso natin dahil city ordinance may ano daw, ah, bawal kasi ang manigarilyo doon.
Yes po, sir. Yes, sir. Yung violation po ng smoking. Opo, opo.
Ngayon, hindi natin maano yung sitwasyon at na-escalate, nagpang-abot po yung minor at saka yung poso natin. Nasaktan yung minor, nasuntok sa mata yung poso.
Okay po. So may altercation po between detained person and yung poso natin, sir.
Oo. Yes po. Ngayon, tinanong namin kasi kung ilang taon yung ah, bata, sabi niya minor.
seventeen, sir.
Kaya oh, pinatanggalan namin ng posas. At saka, siyempre po, dahil ah, city ordinance, not necessary naman talaga na posasan pa.
Yes, correct po, sir. Kasi fine lang po ata.
Lang, ang, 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 oh, ang, oh, ang sabi ng poso natin is pumapalag kaya kasi nagpang-abot. Ah, parang ano lang, para ma-refrain lang siya dun sa ano pang pwedeng mangyari.
Sige, sir. Can we ask your assistance para po gumawa ng investigation dito? Uh, possibility po kasi ng administrative case, if any, dito sa ating mga poso. Baka po i-pursue namin, no, dahil po sa ginawa nila sa minor. At the same time, sir, dahil rin naman po aminado na nanigarilyo, nag-vape ang isang seventeen-year-old na hindi pa dapat nakakahawak ng nicotine products.
Hmm.
Uh, at the same time, nagpa-pursue namin ang aming administrative uh, case laban doon sa mga poso. Sir, i-fine nyo naman yung bata. Wala kaming problema doon <laughs> kasi nag-violate siya. At alamin nyo kung saan siya nakabili ng vape. Kasi bawal siyang bili, pagbilihan yan. seventeen years old pa lang siya. He must be eighteen years old. Ma'am, sorry ah, pero yun lang po ang batas natin ah.
Yes.
Opo.
At naging patas lang po ako dito. Uh, Captain Navarro, our staff will talk to you off-air na lang po. Ang sa amin naman po, we just wanted a more detailed description ng incident. Pati po yung assistance po ninyo sana uh, para po ma-pursue namin administrative case if any against po dun sa mga poso na nagposas po at ginawa ito doon sa minor de edad, sir. Okay? Uh,
Na-endorse na namin yan doon sa women's namin para pa-filing ng case.
yes, sir. Yes, sir.
Ah, ang may certain requirements lang na hinihingi sa kanila ng investigador natin, yung ah, birth certificate daw at saka yung medical certificate po.
Okay, sir. Magtulungan tayo, sir. We will help you provide those documents po. Uh, our staff will go to your office po personally. Thank you so much, Police Captain Navarro. Uh, very helpful po ang inyong narration dito sa events na to. Ma'am, tulungan po namin kayo to pursue any cases possible laban po dun sa mga poso na nanggawa nito sa inyong anak.
Opo. Opo.
Pero magre-rely po tayo sa uh, report po ni Police Captain Navarro para po dito.
Opo.
Na uh, administrative, kung meron pong criminal para po sa ginawa nila sa bata, it might be child abuse. Uh, tignan po natin, ma'am, especially po sa ginawa nilang pambubugbog.
M- may mga vid-
No? Kung sila nga po ay napatunayan na nanguna, then we will file the proper criminal cases po, di ba? Pero as of now, mapapangako ko po sa inyo, pati po yung administrative. Pero ma'am, magagalit man kayo sa akin o hindi, papatuloyan ko pong ma-fine ng one thousand pesos, ma'am, ha? Kasi ano siya, seventeen years, one, seventeen years old, dapat wala pa siyang vape product. Pati sa Taguig, bawal po talaga kasi magsigarilyo sa public places, ma'am.
Yes. Ang akin lang naman, ah, ang akin lang naman, attorney, marami naman pong paraan na
So, yes po, sir. Yes po, ma'am.
Mas maayos sana ang pag...
Kung o mas maayos yung pag-ano sa akin, hindi naman yung opo.
At ididiin po namin yan, ma'am. Ididiin po namin yan sa kanila.
Hindi naman po yung gano'n na parang brutal naman po yung pinaggawa sa aking anak.
Yes.
Talagang masakit po sa akin.
Total, nag-iyosi lang naman po sa publikong lugar.
Nagyoyosi lang naman po ang dahilan. Wala naman pong ibang dahilan yung anak ko.
I completely agree.
Dapat sir, kaunti namang ano, kinalabit yung anak ko, dalhin kita sa barangay ito, patawag mong nanay mo, may violation ka.
I completely agree po.
Dapat naman po. Kasi dapat mas malawak po yung kanyang pangunawa kaysa doon sa aking anak.
Agree po ako dyan, ma'am. At kaya po tutulungan namin kayo mag-file ng nararapat na kaso laban po sa mga poso natin.
Opo. Yun lang naman.
Apo. Ah, para lang po dun sa mga netizens po, ah, yung POSO po is Public Order Safety Office.
Ay! Oo nga pala. Public Safety Officer.
Ma'am, ah, kakausapin po namin kayo and gaya po ng nasabi ni attorney, sasamahan po namin kayo, ma'am, ha?
Opo. Opo.
Apo. Pero pagsabihan niyo po yung anak niya, ma'am, ha? Kasi may
Opo.
Tama na.
city ordinance po talaga sa Taguig.
Ako ma'am, di ako magmamalinis. Nagve-vape ako. Pero doon lang po
Opo.
Nasa lugar.
sa allowable places.
Okay lang naman po sa akin na nabigay, nalaman niyo yung violation na
Pati nung lumagpas na ako ng eighteen.
Yes, ma'am.
bawal ma- manigarilyo doon sa eskwelahan.
Apo. Salamat. Sige po. Salamat po, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.